Nung una, ito ang alam, na pareho tayo ng nararamdaman. Mahal mo akong talaga dahil mahal na mahal kita, walang duda. Pero pinaniwala mo ko sa isang mundo ng kasinungalingan. Ikinulong sa hawla ng pagbabalat kayo. Pinahirapan makamit ang iyong puso. Lahat ginawang kalbaryo ang pagkuha ng matamis mong oo. Hamon ay tinanggap, di sumuko at naging akin ka nga. Sa dulo. Pero bakit? Bakit biglang nasa tabi na kita, di mo pa din ako kita? Kaya pala mailap yung puso. Iba ang sinisigaw na gusto nito. Biglang luminaw ang lahat, unti-unting nakita iyong balat. Natuklasang iba ang hinahanap. Natuklasang ginamit mo lang ang pag-ibig ko sa isang iglap. Panakip butas, panangga, tulay sa paghihiganti, reserba, yan pala ako. Dahil ba sinaktan ka, kaya sinaktan mo din damdamin ko. Nakikita ko sa mga mata mo, nabasa ko sa mga sulat mo na siya pa din inaasam mo. Bakit ako pinili mong paglaruan na walang hangad kundi iyong kaligayahan, nilagay sa ibabaw, sinambat, iningatan, hiningi sa Diyos. Pero pinili pa ding saktan. Ngayong nagising na ako sa katotohanan, nakita ang iyong kadamutan, hinahanap na aking karapatan, kumakawala sa buhay na walang katiyakan. Pinapalaya na kita. Pinapalaya ko na ang puso mong gustong kumawala. Pinapalaya ko na ang sarili ko sa lahat ng sakit at pighati. Pinapalaya ko na tayo.